You have washed me white as snow.
Good evening! I'm back! Ang title po ng i-share ko sa inyo ngayon ay may pinamagatang Nilinis na Kasalanan. Ang maiksing kwento na ito ay tungkol sa isang taong nalaman ang kahalagahan ng pagiging dalisay at buo. Basahin ko po sa inyo ah. Noong ako ay nasa aking makasalanang relasyon pa, bigla kong natanggap ang salita ng Diyos patungkol dito. Nalaman ko ang tunay na halaga ng pagkababae at ang mga kautusang nararapat sundin bago ang pakikipagrelasyon. Unti-unti kong nararamdaman ang pagbabago ng aking maling paniniwala at pakiramdam sa tuwing makakasama ko ang aking karelasyon. Hindi ko inaakalang may posibilidad pa pala ang pagiging isang dalisay at buo sa kabila ng aking mga karanasan at pinagdaanan. Nagkaroon ako ng pag-asa, kaya't kahit mahirap at masakit, ay itinama ko ang aking pagkakamali. Nakipaghiwalay ako sa kanya at itinuon ko ang aking sarili sa Diyos. Hindi ko maipaliwanag kung bakit ang inaasahan kong pighati ay naging isang kapanatagan ng loob at kaligayahan. Sa pagtakbo ng panahon, ay lalo akong naliwanagan at mas marami pang natutunan sa kahalagahan ng pagiging isang babae na kahit pa alam kong hindi na ako buo, ay binuo ako ng Diyos sa pamamagitan ng paglinis niya sa aking mga kasalanan gamit ang kanyang mga salita. Ang dalangin ko sa Diyos mula sa Salmo ay linisin at hugasan niyo ako sa aking mga kasalanan upang lubusang luminis ang puso't kaluluwa ko. Kalimutan niyo ang aking mga kasalanan at pawiin ang lahat kong kasamaan. Ilikha niyo ako ng busilak na puso, O Diyos, at bigyan ako ng bagong espiritu na matapat. Thank you po sa patuloy niyong panonood ng mga ginagawa ko and sana po ay nakakatulong po ako sa inyo, sa mga kagaya ko, dun po sa paggawa ng mga short story po. And siguro po ang magbigay po ako ng konting sharing pa about dun sa na ano ko, binasa ko, no? Yung about po sa purity. Yung dalisay po kasi, Tagalog po yun ng purity. So, ang lalim po yun, no? So, <laughs> before po kasi, yung purity, akala ko po parang pag sinabing purity, it's about ano lang ngayon, parang buo ka lang, virgin, ganyan. So, Sa tuwing naririnig ko yon kapag may mga preaching, ganyan, parang nahihiya ako. Tapos parang sabi ko sa sarili ko, ay, ano ba yun? Nakakahiya naman. Baka hindi naman para sa akin yun. Kasi nga, sabi ko, hindi naman na ako buo, ganyan. So, sorry na medyo ano lang tong sharing ko ngayon, no? Kaya nga humingi rin ako ng prayer sa inyo noong nakaraan about this kasi <laughs> kahit ako pag binabasa ko siya, medyo parang nahiya ako eh. Pero, okay lang naman po yun. It's normal naman po. And okay lang din naman sa akin. Buo din yung puso ko na i-share po sa inyo yung about dito. And yun nga po, balik nga po tayo na, yun nga, nahihiya ako pag <laughs> nasa loob ako ng church. Parang akala ko, purity. Baka hindi ako yun. <laughs> Baka hindi para sa akin yun. So, ayun po, sa tinagal-tagal, syempre po, yun nga, thank you kay God at binigyan niya tayo ng word. And sa lagi ko pong pagbabasa, natuto po ako, natutunan ko po kung ano yung ibig sabihin nun. So, ang parang binibigay, ang sinasabi po pala doon about purity is yung pagiging parang pure mo, not just buo or yun nga, virgin ka or buo ka bilang isang babae. Kung hindi yung pure ka, purity as in pure yung heart mo, pure yung mind mo, yung ikaw mismo bilang isang babae, pure ka. So kahit na po, yun nga, yung mga kagaya ko na meron na din naman talagang naging karanasan at hindi na din buo. Hindi po ibig sabihin na kung hindi na po tayo buo is wala na po tayong karapatang maging pure. At hindi na po natin pwedeng gamitin yung salitang purity sa ating sarili because ang ibig sabihin pala nun is yun nga po, buo. Buo tayo sa paningin ng Diyos, buo yung tayong mismo, buo yung puso natin, at yung ginagawa natin ngayon after natin malaman kung ano yung ibig sabihin nito is hindi na natin ginagawa kung ano yung ginagawa natin before, bago natin malaman to, yung ibig sabihin ng purity. Kasi, kagaya ko po, no, syempre before, dami ko pang <laughs> ginagawa din ng mga hindi okay. So, relasyon <laughs> after relasyon. So, ayun po, parang akala mo bilang isang babae, okay lang yun. Kung baga parang it's normal. Kasi ayun yung parang data mo, ayun yung naging environment mo. Pero yun pala, ang sinasabi sa salita ng Diyos is, ang pagiging isang babae is pinahahalagahan po yun. So, iniingatan po dapat natin yung sarili natin kung paano tayo iniingatan ng Panginoon. So, yun po ako po, ang ginawa ko po kasi after, share ko lang po sa inyo nang <laughs> malaman ko yung about sa purity. Talaga pong binasa ko siya, hinanap ko siya, sinearch ko, tinignan ko, inaral ko yung salita, and then nakita ko po doon yung ibig sabihin nun. And alam niyo po, nung nalaman ko yun, sobrang saya ko. Kasi nalaman ko na may pag-asa pa pala para maging buo ako ulit. So, hindi pala ibig sabihin na sinira ka or nasira ka nung nakaraan mo is sira ka na talaga at hindi ka na mabubuo. Pero yun po pala, no, kayang-kaya po pala tayong mabuo muli sa pamamagitan po ng pagmamahal ng Diyos at mga salita niya. So, yun po, magbasa po tayo ng salita ng Diyos. Yun po yung talagang mai-share ko din sa inyo para po mas malaman pa po natin kung ano pa po yung mga about doon and mas lumalim din po yung relasyon natin sa Diyos. Thank you po sa inyong lahat and God bless!
You save and you give me beauty for ashes.